So good day mga boss, welcome na naman po sa ating panibagong video. So dito mga boss ay meron tayong Suntal. So ito ay uh, ballrace mga boss ng Honda Click. So ito yung pinagpalitan natin mga boss. So dyan, papakita ko sa inyo sa video to. So dyan, yan yung sinyalis mga boss kung bakit kailangan palitan na natin yung ating uh, knuckle bearing o yung ating ballrace. So makikita natin dyan na yung pag-wiggle ng ating manubela ay sobrang delikado mga boss. So pwede tayo maaksidente o pwede tayong makapag-cause ng accident mga boss dun sa mga uh, kasabay natin sa daan o yung mga uh, nagmomotor din o mga kahit mga naka four wheels mga boss na pwede nating masagi o madamay sa aksidente mga boss dahil sa ganyang klaseng uh, problema ng ating manubela. So yan mga boss. Uh, yung Honda Click na yun mga boss ay okay na. At uh, napalitan na natin yung ballrace. So Suntal yung pinalit natin. So nandito mga boss sa box na to o sa lagayang to, nandito yung pinaka-stock niya mga boss. So ipapakita ko sa inyo yung itsura mga boss nung ball race niya, kung ano na ba yung itsura at bakit naging ganyang kawiggle mga boss. So eto. So eto yung sa bandang ilalim mga boss, uh, sa taas mga boss, sa pinakatipos niya. So ito yung sa parting ilalim at ito yung sa taas. So nakaganyan yan at nandito yung pinaka bearing niyan mga boss. So dyan makikita natin. So dyan makikita natin mga boss na parang nag-wave na siya. So dito sa parting to. So yan, naka-wave na. So yan, kinain na yan mga boss ng pinaka bearing natin. So yan yung Uh, dinadaanan ng bearing, kaya once na tayo tumakbo mga boss ay nagwi-wiggle o sumasayaw yung ating manubela. So tingnan naman natin dito sa parting to mga boss, sa bandang taas, kung meron din siyang tama. So yan, meron din mga boss. So makikita natin yan oh, sa bandang gilid. So kinain na rin siya ng uh, bulitas mga boss. So dinaanan na rin siya ng bulitas. Bakit ba nagiging ganyan yan mga boss? Uh, ito, check muna natin to. Check muna natin tong isa pa, yung bandang pangilalim natin mga boss. So ito yung sa bandang uh, upper portion ng ating ilalim. So nakaganyan yan. At ito yung nasa ating tinidor mga boss. So nakaganyang part yan at nakaganito siya. So tingnan natin mga boss kung may tama rin siya.
So dito mukhang malinis pa naman siya. Mukhang okay pa naman to sa bandang ilalim. So itong parting to ay, so yan, dito may kakaunting tama rin siya mga boss. So yan oh. So parang nag-iitim siya dito sa parting to. Ibig sabihin, uh, may tanda na na kumikiskis na rin siya sa parting yan mga boss. Dahil nag-iitim na yung parting yan eh. So ngayon mga boss, bakit ba nagiging ganyan yan? O bakit ba nasisira yung ating ball race? So unang-una dyan mga boss ay uh, kulang sa maintenance. So ang ating ball race kasi mga boss ay meron niyang lubricate o kailangan nilo-lubricate yan mga boss. Dapat pinapalitan yung grasa. Dahil yung grasa natin mga boss ay naluluma yan o nag-i-expired sa tagal ng panahon na ginagamit natin siya. So hindi natin maiiwasan na kakalawangin yung ating uh, mga bulitas dun sa loob. Kasama niyan yung ating grasa ay tumitigas mga boss. So hindi na siya ganun ka uh, swabing gumalaw. Lalo na kung uh, lumuluwag o nagkaroon na siya ng clearance yung, yung dalawang parting to mga boss. Nagkaroon na ng clearance. So madali na siyang pasukin ng tubig mga boss. Lalo na dun sa ilalim banda mga boss, na pag once na yung dust seal natin ay hindi na nahaharang, yung mga dumi o tubig na pwedeng pumasok doon ay talagang kakalawangin yung ating mga bulitas. So isa yan sa dahilan mga boss, yung lack of maintenance ng ating uh, ball race. So dapat ay napapalitan yung ating uh, grasa para mas swabe siya mga boss, o mas lalong tumagal yung buhay ng ating ball race. So pangalawa mga boss, bakit ba nasisira yan? Uh, pangalawa ay yung kondisyon ng daan na dinadaanan natin mga boss. Pag once na malubak yung ating dinadaanan o madalas tayong nalulubak, yung bulitas dito mga boss sa loob ay nagka-crack o nag nagpe-play mga boss, o na, na ano siya, nagkakaroon ng uh, compression dito sa parting to. So pag once na madalas tayong nalulubak mga boss, yung bulitas dito sa loob ay uh, natutupi o nagkakaroon ng force para magkaroon ng mga uh, lubog-lubog yung tong parting to. Isa na rin nga yung hindi magandang kondisyon ng ating grasa, kaya yung paggulong ng uh, mga bulitas dito sa loob ay hindi na rin maganda, kaya madali na rin siyang nadadamage mga boss. So yan, yan yung mga dahilan mga boss kung bakit madaling nasisira o kaagad nasisira yung ating mga ball race. So yung madalas na pagdaan natin sa mga lubak at yung kakulangan ng pag-maintenance ng ating ball race o pagpapalit ng mga grasa dito sa parting to. So yan mga boss, at sana may natutunan kayo sa video natin ito kung paano natin dapat alagaan yung ating ball race o yung ating knuckle bearing para uh, tumagal yung kanyang uh, leave of service para sa ating mga motor. So yan, dahil napakahirap o mahirap na palitan to, lalo na sa mga bago pa lang, ay talagang mahihirapan kayo mga boss na palitan to. At syempre meron technique yan mga boss, hindi lang pwedeng higpit na sabihin natin higpitan. So hindi pwedeng ganon, dapat meron talaga siyang proper na higpit para uh, tumagal yung ating ball race mga boss. So yan. So muli, maraming salamat mga boss at God bless.